Hello everyone! It's me, Sonia, back again to my cooking show. Ngayon guys, magluluto ako ng sinigang na hipon. At naghanda na ako ng aking mga ingredients. Ito guys, papakita ko sa inyo. Meron ako ditong spinach at binukod ko dito yung tangkay niya. Meron akong kamatis, onions, siling green, eggplant, labanos, gabi, pangpalasa sinigang mix, patis, at of course, ang ating hipon. At ang aking isasabaw guys ay ang hugas bigas. Guys, naghanda na ako ng aking palayok. Uunahin natin ilagay ang hugas bigas. Minana ko pa to sa aking ina. Kapag guys magsisigang daw kayo, magsisinigang, mas masarap daw ang hugas bigas. Ilagay na natin ang ating kamatis at ang ating sibuyas. At ngayon, pakukuluan natin ito. Guys, kailangan na natin siyang pakuluan. At takpan muna natin. Antayin natin kumulo. Yan na guys, sumusulak na siya. Ilagay natin ang gabi. Tapos, isunod na rin po natin ang ating labanos. Yan, pakuluan po ulit natin. Yan guys, ang isunod natin ay ang sili at ang tangkay ng kangkong. Kasi guys, ito medyo matigas kasi ito, kailangan pa nating palambutin. Yan guys. Pagkatapos natin mailagay, isabay na rin natin ang ating hipon.
At kailangan pa natin dito ng mga 15 minutes. Ayan. Ilagay na po natin ang ating pampalasa. Patis. Ayan. At isunod na po natin ang ating sinigang mix. Ayan, guys. At atin tong haluin. Then, isabay na po natin ang ating eggplant. Antayin natin maluto ulit ang ating eggplant. At takluban natin, guys. Yun. You know, guys. Wow. Luto na po ang ating mga rekado. At ang isunod po natin ay ang kangkong. Ito na guys ang last na ating sahog. Umaapaw na dahon ng kangkong. 5 minutes na lang guys at ito ay luto na. Ayan guys, luto na ang ating sinigang na hipon. Ayan. Ito na po guys ang aking sinigang na hipon. Marami pong salamat guys sa mga subscribers ko. Thank you. At sa susunod po muli ng aking cooking show. Bye!